Well, I don't know it's your boy I Y A G alongside the man J R.
Ito nga pala yung pinagbabawalan sa C R.
Pero nandito kami.
Estudyante, bawal dito.
Oo.
Oh.
Ano?
Astig kami, nandito.
Oo.
Astig, no?
Hello nga pala dyan sa mga ano, taga dyan sa inyo. Ikaw, tsaka ikaw. Ah, hello ah.
Hindi ka namin makakalimutan.
Oh.
Tara, picture.
Ito nga pala yung secret na daan. Kami palang unang dumaan dito.
Oo, tama yun.
Kahit sa estudyante, wala pang nakakalam nandito. Kami pa lang talaga. Tara.
Tama yun, meow!
Oh, ba't may... Ba't may... Kala ko ba kami na nakakalam nito?
Ah, ano, sampung libong taon ko na itong alam eh.
Oh, kala ko tayo yung unang nan...
Dito ako lagi nadaan.
Oh. Laki, tara.
Hello?
Ngayon, tara, maglakad tayo.
Ito yung unang alam kong daanan eh.
Tara, papakita namin sa inyo yung shortcut sa M T, diba?
Oh, wala.
Uy, may event na pa.
May... Ba't ang dami na nila nakakalam?
Alam ko, secret lang natin ito eh. Kamali kayo. Ito nga pala ang ating school.
Doon nila.
So, makikita niyo po yung Skyway. Toll Plaza. Nakita niyo po ba ang
Burning up the airwaves. They know us from the Virgin Islands to the U K. See, we was on our way to the platinum and gold. Never thought that you'd go, but you did that. Yeah, you did. Oh, and baby, you left me sail away alone.
Wala ba? Wala, ulit, ulit.
And now you got me trapped on this island where
Walang ulit-ulit. <laughs> Wala.
Ulit.
nowhere to get
Pag-usapan natin. Usapan natin yung daanan.
And I don't wanna I don't wanna
Part two.
Ako dito yun eh.
Tara, ituturo sa atin ni March.
Tara, dito yun, oh.
Ang galing po niya umakyat.
Tar- Sarado?
Sarado pala.
Dahil.
Dito na lang.
Tara.
Dito po tayo dadaan. Dito.
Hindi masakit. Alam nyo, ito ko.
<laughs> Kasi binagsak siya ron.
Yun eh.
<laughs>
Ang pogi ko, no?
Ako din daw, ako. Ako din daw.
Seryoso kayo. Seryoso kayo.
<laughs> Ang layo na pinagdaanan natin.
Secret na walang tao.
<laughs> Sobrang secret.
Taliman.
Go, go. I don't want it down, no. I don't want it
Et, eto na po yung tinatawag nating secret na daan. Part two. <laughs> Tara na.
Galing.
Tara na. Magdahan-dahan tayo.
'Cause I was so high and now I'm so low.
Hindi masira eh. Pero sa damo dumadaan.
Parte pa rin po ito ng ating school. Hindi nila po alam.
Oo, oh, walang dumadaan dito. Uy, no! Daming hayop! <laughs> Tara na!
Tara.
Tara na, let's get it on!
Ilalagay na po namin sa delikado ang aming buhay para lang mapatunayan ang daanan na to.
Oo nga. Laban! Laban! Laban!
Laban, game!
Laban! Uy, may uy! Huwag na tayo umano!
May ligaw na hayop.
Huwag na tayo tumuloy, may pusang itim.
Tapos tuloy natin to, masaya to.
Tay. Tara. Adventurer! Nag-hiking po kami, nag-hiking. Yeah.
Cameraman, mag-ingat ka. Laki ng pusa.
<laughs>
Burning up the block. Yeah. And everybody knew when we stepped in the spot. Say we was like the dynamic duo. I never thought that you'd go, but you did. Uh, yeah, you did. Oh, and baby, you left and sail away
Oh! Niligtas ko buhay mo, ha?
Ah!
Galing namin!
Ah!
At sa pagtutulungan namin,
<laughs> Gag.
Ang hirap na.
Ay.
Dapat pinakailang daanan, daanan. Wala pa dumarang dito.
Kami palang unang dumaan dito.
Mga ano, ito ang pinagbabawal na daanan.
<laughs> Nasa gubat ka na, galing mo, nakatakas ka. Gag.
tumatakbo. Baliw eh, no? Tumatakbo.
Artist. Bigyan mo yung baliw.
<laughs> Ayun po.
<laughs> Yan yung baliw.
<laughs>
They know us from the Virgin Islands to the U K. See, we was on our way to the platinum and gold. Never thought that you'd go, but you did, yeah. Yeah, you did. Oh, and baby, you left and sail away alone. And now you got me trapped up on this island where nowhere to get home. And I don't wanna go, go. I don't wanna go, go. I don't want it down, no. I don't want it down, no. I don't want to walk this earth if I gotta do it solo. Solo. 'Cause I was so high and now I'm so low. And I don't wanna walk around alone solo. I said I don't want to walk this earth if I gotta do it solo. Solo.